Minsan kailangan mo gawin yung mga bagay na hindi naman talaga dapat karapat dapat eh. Kasi nga si Moises hinati niya yung dagat, di ba?
Bakit ganun ngayon?
Ginawa ko naman, pero bakit ganito pa rin? Parang hindi ko na kaya ipadama yung mga bagay na... Kasi, di ba nga gumawa ng barko nga si Noah para makasakay yung mga hayop kasi nga may darating na sakuna, kaya lang ito na nga yung sakuna ngayon.
Ano eh, ano sa ko na?
Dito kasi nga, hanggang dito na lang nga tayo kasi gawa ng saging na to, yung kulay yellow, pag kinain mo masarap to kasi ayan o, masustansya daw to sabi ng mga tao pero wala eh. Hanggang dito na lang talaga tayo, kaya sorry ah. Hello people, three A M na ng madaling araw, tingnan nyo. Yan. Dumating na yung right time and ngayon natin gagawin yung, gawin natin gagawin yung prank sa kanya. Ang dami kasi nagsasuggest break up prank daw. Ngayon, alas tres natin gagawin. Tulog pa si Kumander eh. Ayun siya. Sa baba kami natulog kasi meron nga siyang regla para mabilis siya makapunta dito sa C R yan. Para mabilis siya makapunta doon ngayon. Kinakabahan ako pero tara. Giling, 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 giling. Oras na siguro para malaman mo.
Bombastic side eye.
Oras na siguro para malaman mo.
Huh? Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Oras na siguro kasi ito ba naman ang saging mo?
Nani?
Bobo ang puta!
Gaya na pag-usapan natin kanina, siguro hanggang dito na lang muna tayo.
Huh?
Hatid na mga kita bukas sa inyo eh.
Okay ako, okay na tayo.
Oo, hindi kasi dapat yung ano ko, pero tumalon nga yung dolphin sa dagat. Kaya nga dapat ay maghiwalay na muna tayo para sa ikabubuti kasi nga si Cristy Fermin dapat kakasuhan nila.
Okay na ba tayo?
Ano?
Okay ako, okay na.
Oo nga, pero ilagay mo to dito kasi nga hanggang dito na lang nga tayo kasi gawa ng saging na to, yung kulay yellow, pag kinain mo masarap to kasi ayan oh, masustansya daw to sabi ng mga tao pero wala eh. Hanggang dito na lang talaga tayo kaya sorry ah.
Ah?
Bobo ang puta!
Ang dami na din nakakapagsabi na sobrang negative natin kaya lang naiiba na nga yung panahon ngayon kagaya niyan, mamaya mainit tas uulan na naman. Wala ka din ako kasi choice eh kasi ganun talaga. Siguro hanggang dito na lang tayo kaya nga kumagat ka muna ng saging.
Akala ko okay na nga tayo. Nag-usap na tayo kagabi.
Ha?
Nag-usap na.
Nag-usap na nga tayo kagabi pero kasi dapat yung panahon na nalalaan sa atin eh, si Sur.
Ba't ka nag-iyak?
Yung sa Super Bowl kasi nakita ko si Gizmo pumunta sila sa Israel pero hindi na nga tayo dapat talaga sa isa't isa kasi nga minsan kailangan mo gawin yung mga bagay na hindi naman talaga dapat karapat dapat eh. Kasi nga si Moises hinati niya yung dagat, di ba?
Bakit ka nag-iyak? Akala ko okay na tayo.
Okay lang. Pero bakit kasi ganun yung mga penguin na nasa dagat pa?
Hmm?
Hindi ba sila nilalamig dun?
Sanay sila sa malamig. Bakit na ano, penguin?
Hindi. Kasi narealize ko lang na minsan yung pusa wala pa lang siyang nabuhay. Pero sabi nga niya, ah, ganun talaga yung tao eh. Hindi ko na din makayang damdamin to eh.
Bakit ka nag-iyak?
Hindi ko naman kasi kaya talaga.
Hmm?
Kaya dyan ka lang. Steady ka dyan, okay? Lagi mong tatandaan sa sarili mo, ha? Mahal na mahal kita, okay? Ha?
Nangyari ba?
Hindi talaga natin kailangan doon solar eclipse na mangyayari sa May twenty-four, ha?
Nangyari ba? Naantok pa ako.
Ano?
Nangyari?
Yun nga, gusto ko lang sabihin sa'yo na kasi nga ganyan. Kasi di lang dapat yung alak tag fifty-four pesos na. Hmm?
Ano?
Hindi, sinasabi ko lang kasi sa'yo na tatapatin talaga kita. Kasi ayoko na magpaligoy-ligoy pa, okay? Umayos ka, tatapatin kita. Ayoko na magpaligoy-ligoy pa kasi nga marami na dyan ang ano, kagaya niyan, binalita na naman kanina, babagyo na, so mawawala na yung init na panahon. Pero wala eh, lahat naman ginawa ko sa'yo, ginawa ko naman, pero bakit ganito pa rin? Parang hindi ko na kaya ipadama yung mga bagay na, kasi di ba nga gumawa ng barko nga si Nova para makasakay yung mga hayop kasi nga may darating na sakuna, kaya lang ito na nga yung sakuna ngayon.
Ano eh? Ano sa ko na?
Tatapusin talaga kita. Umayos ka ng pwesto mo. Kasi paparating na sila.
Sino?
Andiyan na sila, matulog ka. Matulog ka na, gago.
Sino ba?
Jo. Jo. Nanaginip ka. Gumising ka, nananaginip ka. Nananaginip ka. Nananaginip ka, gagi.
Sino darating?
Uy, nananaginip ka. Lo, narinig mo ako? Nananaginip ka, gagi.
Sino darating nga?
Anong darating? Nanan shh, nananaginip ka, gagi. Nananaginip ka. Gagi, ito na na. Kanina nagre-record ako, nagre-record ako dito. Ito yung camera na nagre-record ako dito. Kung nananaginip ka, gagi, nangyari sa'yo?
Kinakausap mo ko yan. Nanaginip ako. Anong oras na ba?
Ha?
Bakit mo ako ginising?
Gago, nag-M L kami, alas tres pa lang. Bakit? O, tinan mo. O. O, three oh ten na.
Bakit mo nga ako ginising eh?
Ano?
Bakit mo ako ginising ng ganong oras?
Nananaginip ka nga, gumagawa kami ng research kanina dito. Nananaginip ka nga kanina, inaayos kita. Aray.
Nanaginip. Kung nga nagising sa akin eh. Tanga ka. Sarap-sarap na ng tulog ko. Nagtitrip ka na namang hayop ka.
Gago, nananaginip ka nga.
Tulog ka sa labas. Matulog ka sa labas. Tulog ka sa labas, hayop ka. Wala makita yung mukha mo.
Kumain ng saging.
Bobo ang puta!